Eto na nga mga inay, di ba sabi ko kanina sa unang video na in-upload ko, mag-abang kayo kung ano yung gagawin namin ng tanghali. So eto nga, naisip kong mag-lunch kami dito sa labas, o di ba? Literal na sa labas ng bahay. Dito sa lilim ng aratilis. O di ba? Yan yung ulam namin. O yung green doon na nakita nyo mga inay, yun ay nilagang papait. Sino ang nakakaalam sa mga Ilocano? Yung damo na mapait. O, saka syempre, nag-inihaw lang kami ng isda. Bumili na kami ng lutong isda na inihaw dyan lang sa may tapat ng bahay, mga inay. So, di ba, napakasarap naman kumain sa lilim sa labas. Okay, so kasama ko yung aking bunso. Ayan, may dumating kaming bisita, mga inay. Ayan, kasama din pala dumating yung aking pangalawang anak. At ayan, takot na takot sa camera yan, mga inay. At ito ang aming masarap na dessert, ang pakwan. Ito yung mukhang pakwan na babae. <laughs> Yan lang mga mami, mga inay, mga mamshi. Ang sarap ng kain namin, naparami ako. Bye-bye!
Bye-bye! Yun lang po.